Na tawagan po niya kaagad.
Oh, Boss Atong.
Your Honor, Pero Boss Ato. Your Honor, sana tong oras na to matawagan, wala kasi akong kilala.
Boss Atong na. Ang tawag.
Una-una, hindi talaga ako nagme-memorya ng pangalan.
Buhay ang kinuha nyo, hindi namin ibabalik. Napakalupit nyo.
Bakit si Boss Atong daw ang binangga namin? Binangga po daw namin si Boss Atong ay pader po daw si Boss Atong.
Nananatiling palaisipan. Isang negosyanteng paulit-ulit na nasasangkot sa mga pinakamabibigat na kontrobersiya sa bansa, ngunit hindi kailanman nadadaplisan ng hatol. Sa dami ng testigo, sa bigat ng mga akusasyon at sa ingay ng mga nawawalang boses, nananatili siyang malaya, tahimik ngunit makapangyarihan. Para sa ilan, siya ay biktima ng paninira. Para sa iba, siya ang mismong mukha ng sistemang hindi makagalaw kapag ang kalaban ay may pangalan, koneksyon at pera. Ngunit sa panahong ang katotohanan ay madaling baluktutin at ang katarungan ay tila naaantala, ang pananatiling tahimik ay hindi na sapat. Bilang mamamayan, mahalagang magtanong, magsuri at huwag basta maniwala sa kung ano lang ang ipinapakita. Dahil sa mga kwentong tulad nito, hindi lang pangalan ang nasusubok kundi ang mismong integridad ng ating sistema ng hustisya. Ano sa tingin mo ang tunay na nangyayari sa likod ng katahimikan ni Atong Ang? Isa ba siyang biktima ng sistemang gusto lang manira? O siya na nga ang lalaking kay tagal nang nilalampasan ng batas?
Papa- patayin nyo na. Binibigyan lang ang isang ulo nyo na limang libo isang ulo.
Ano ibig sabihin ng limang libo isang ulo?
Pa- Papatayin po daw kami, limang libo isang ulo.
Buhay ang kinuha nyo, hindi namin ibabalik. Napakalupit nyo.